Yan, good morning guys. Yan, madaling araw na to guys. Ah, biyahe tayo guys. Punta tayo ng terminal. Yan, susundo tayo. Madaling araw, biyahe kahit madaling araw. Kasi may lakad tayo. Susundo tayo sa terminal. Ayan. Alright, good morning sa inyong lahat. Happy Wednesday sa ating lahat ngayon. <laughs> Magandang umaga. Maaliwalas na umaga kasi maganda yung panahon ngayon. Uh, okay guys. Yan. Maagang biyahe. Ganito yung masarap bumiyahe guys. Maaga. Maaga kasi ano lang nyo, malamig ang panahon. Yan. May busina na pop-pop dol. <laughs> May businang pop-pop dol itong truck. Pop-pop dol. Pop-pop. Pop-pop ng pop-pop. Ayan, uh, trucking. Kaharang pa tayo. Okay, yan. <clears throat> Ayan. Yung maagang biyahe. Dito na tayo sa highway kahit ano, madaling araw pa lang. Yan. At sa lahat ng aking kapwa driver dyan, mag-ingat sa pagbiyahe. Yan. Huwag po tayong mag-drive kung nakainom tayo. Ingat moderately. Ah, ingat po, ingat. Mag, huwag uminom, di ba? Mag-ingat po tayo. Mag Lalo na yung mga bumabiyahero na may pasahero na sakay. Ingat po kayo kasi siyempre may sakay po kayo. Hmm? Ingat. Ingat tayo, ingat tayo lahat. Okay guys, may may ulit. Maliwanag na. Maliwanag na yung araw. Nag-uumaga na. Ito ay sa crossing. Waiting na, waiting natin yung go signal. Ayan. Go. Go na tayo, go. Dito na tayo sa ano, Welcome Rotonda. Naka-red yung signal. Okay, stop over tayo.
Go. Go, go. Yan. La, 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 la. Morning sa ating lahat. Happy Wednesday sa inyong lahat, guys. Dito na tayo sa biyahe, maaga pa lang. Dito na tayo sa daan. Ito yung buhay natin sa highway. Ang pagiging driver. Ayan, dito na tayo sa Welcome Rotonda ng Maynila. Natakpan yung ating Welcome Rotonda. Ayan, Welcome Rotonda ng Maynila. Ayan. Welcome Rotonda. Ayan. Dilim, hindi makita. Dito na tayo. Dito na tayo sa España Road. Ito yung España Road ng Maynila. Ay, buhay ng biyahero. Ayan, may ulit, guys. Dito tayo sa Osmeña Road. Osmeña Road. Ah, Osmeña. España Road na dito tayo sa Nantok pa yata ako, guys. <laughs> España Road ng ano, Maynila. Dito, dito na pa. Ay, wala pa. Kabila pa.